Kung naghahanap ka ng isang Adrenaline Rush Adventures, kung gayon ang Mindanao ay ang tamang lugar para sa iyo. Ang Mindanao ay isang magandang isla upang galugarin at mabuhay kasama ang magagandang beach at talon. Ang mga taong hindi pa naglalakbay sa Mindanao ay sasabihin na ang Mindanao ay isang mapanganib na lugar para sa mga turista, ngunit para sa mga nakaranas at namangha sa kagandahan ng Mindanao, sinasabi nila na masarap manatili sa Mindanao. Top 10 Best Adventures Park in Mindanao. 10. Paraiso Verde Resort at Water Park. Ang Paraiso Verde Resort, isang patutunguhan na turista sa buong mundo at ang una sa uri nito sa Southern Philippines, na matatagpuan sa Koronadal City, South Cotabato, na nag-aalok ng isang pagsasanib ng tubig, araw at masaya sa isang modernized na lugar na idinisenyo upang ganap na magsilbi sa mga pangangailangan ng parehong lokal at dayuhang panauhin. Ang apat na pangunahing atraksyon nito ay binubuo ng Moby Wave Pool, ang Adventure River Rapids, ang Freestyle Swim Pool, at ang Wiggle Kiddie Pool. Ipinagmamalaki din nito ang sarili sa isang masasarap na pagkain at isang 300 tao kapasidad na pavilion. Ito ay humahantong sa industriya sa pamamagitan ng pag-aalok ng mabuting paglilibang sa pamilya sa lugar. Tulad ng mga kalapit na bayan nito, malinaw na ang Koronadal City ay nagsasagawa din ng labis na pagsisikap upang gawin ang boom ng industriya ng turismo. 9. Bonsetes Fun Fun Rides. Ang adventure park na ito ay matatagpuan sa Aglayan Alanib Ticalan Road, Talakag, Bukidnon. Kung nais mong makaranas ng isang kamangha-manghang view ng bundok at ang cool na simoy ng hangin pagkatapos ang masayang pagsakay sa Talakag Bonseta ay ang tamang lugar para sa iyo. Higit pa kaya kung mayroong isang magandang lugar kung saan maaari puntahan at mahawakan ang mga paboritong superhero habang tinatangkilik ang iba pang mga aktibidad na masaya at pagkapagod. Ang isang mga rebulto ng iyong mga paboritong superhero tulad ng Captain America, The Hulk, Batman, at The Flash ay makikita mo dito. Ang masiglang atraksyon ng turista na ito ay ipinagmamalaki ng iba't ibang mga kapanapanabik na pagsakay na umaangkop sa lahat ng edad, tinitiyak na ang lahat ay makakahanap ng isang bagay na masisiyahan. Ang malago na tanawin na nakapaligid sa mga rides ay nagpapabuti sa pakikipagsapalaran, na nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin na ginagawang mas masaya ang iyong karanasan.
8. Dahilayan Adventure Park. Ang adventure park na ito ay matatagpuan sa Barangay Dahilayan, Manolo Fortich, Bukidnon. Ang first longest dual zipline sa Asia ay nasa Dahilayan Adventure Park na may 840 metro. Ang Dahilayan Adventure Park ay isang tanyag na outdoor adventure destination sa Bukidnon, na kilala sa kapanapanabik na rides at atraksyon. Nag-aalok ang parke ng mga aktibidad tulad ng pag-ziplining, freefall, isang coaster ng bundok, at kurso ng lubid. Ginagawa itong isang mainam na lugar para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran at pamilya. Ang Dahilayan Forest Park naman ay matatagpuan sa paanan ng Mount Kitanglad 4,700 feet sa itaas ng antas ng dagat. Ang Forest Park ay itinayo kasama ang pangitain ng pagtulong sa pagbuo ng industriya ng turismo sa Bukidnon at ang buong Pilipinas din. Gumugol ng isang gabi o dalawa sa cool at nakaka-relax na mga silid. Pinalamutian ng mainit na tono ng lupa at mga kulay, at comfortable na naiilawan, ang mga silid ay makakaya sa mga bisita ng isang mainit, nag-aanyaya na lugar na manatili sa abot kayang mga rate. 7. Larry's Hill Adventure. Matatagpuan din ito sa Sitio Santo Niño, Indahag Hills, Cagayan de Oro. Ang parehong lugar kung saan itinayo ang Noah's Ark. Ito ay isang palaruan sa sky na kasama ang mga aktibidad para sa lahat. Isipin ang kiligin ng pag-akyat ng isang high rope course at tumalon mula sa isang helikopter na gawa sa tao. Ang mga bata at matatanda ay maaari ring tamasahin ang pinakamalaking at ang tanging outdoor ball pit sa Pilipinas. Nag-aalok din ang Larry Hill ng mga aktibidad sa pagbuo ng koponan at isang karanasan sa panlabas na camping. Maaari kang sumali sa picture-perfect location na pinalamutian ng iba't ibang mga transformer tulad ng Optimus Prime at Bumblebee. Ang lugar ay idinisenyo upang mapaunlakan ang mga outing ng pamilya, kaya ang mga matatanda at ang kanilang mga anak ay maaaring magkaroon ng oras ng kanilang buhay sa lokasyong ito. Bukod sa mga aktibidad na nakakaintriga sa adrenaline, maaari ka ring makaranas ng mga aktibidad sa pagbuo ng koponan at panlabas na camping sa lokasyon. 6. Noah's Ark in the Philippines. Ang Noah's Ark replica sa Pilipinas na matatagpuan sa Amaya View sa Sitio Santo Niño, Indahag Hills, Cagayan de Oro. Ito ay bahagi ng isang mas malaking park ng libangan at nagtatampok ng mga display na may buhay na hayop. Ginagawa itong isang tanyag na patutunguhan para sa mga pamilya at grupo. Ang attraction na ito ay binuksan noong nakaraang December 2018 sa Cagayan de Oro.
Ang Noah's Ark at Amaya View ay isang parke ng zoo, na inspirasyon ng aklat ng Genesis sa Biblia. Ang Noah's Ark ay ang sisidlan kung saan pinipigilan ng God spares Noah, ang kanyang pamilya, at nalalabi sa lahat ng mga hayop sa mundo mula sa isang baha sa mundo. Ang Amaya View ay ang pinakabagong sky destination na matatagpuan sa pinakamataas na rurok ng Cagayan de Oro na may taas na 1,122 feet above sea level, at dito mo makikita ang iconic biblical Noah's Ark. Ang Noah's Ark ay isang perpektong lugar para sa mga paglilibot sa edukasyon at mga biyahe sa bukid, lalo na sa pamamasyal ng mga hayop sa bukid at iba't ibang species ng mga ibon. 5. RR Family Spring Resort Pool. Ang RR Family Spring Resort ay matatagpuan sa Tubigon, Maramag, Bukidnon. Ang isa sa mga pinaka nakakagulat na resort sa lalawigan ng Bukidnon ay ang resort o sikat na kilala bilang RR Resort. Ngayong tag-araw, maranasan ang cool, pagpapatahimik at kristal na malinaw na tubig na tutugma sa magandang tanawin sa buong pamilya at mga kaibigan. Ang resort ngayon ay nakakakuha ng mas maraming mga bisita dahil sa kanyang kamangha-manghang tanawin at tema. Mayroon itong malinis, malamig, dumadaloy na mga swimming pool para sa parehong mga may sapat na gulang at mga bata. Mayroon silang isang malawak na hanay ng mga accommodation, iba't ibang mga kubo, fish pond, pine tree forest, 24-hour security, 24/7 standby power generator at restaurant. Experience the cool, tahimik at kristal na malinaw na tubig na tutugma sa magandang tanawin sa buong pamilya at mga kaibigan. 4. MJ Aquawave Resort. Ang resort, hotel, and convention center ay matatagpuan sa Nursery Road, Lagao, General Santos City. Ang isang pangunahing patutunguhan sa GenSan, na nag-aalok ng isang natatanging at nakakaakit na karanasan na nakasentro sa paligid ng magnificent wave pool. Ang standout feature ng resort na ito ay walang alinlangan na remarkable wave pool, na siyang una sa uri nito sa GenSan. Ang alon na ito ay nagbibigay ng walang katapusang libangan sa aquatic, na lumilikha ng perpektong setting para sa mga bisita na sumakay sa mga alon, magpahinga sa tabi ng pool, o masiyahan sa kapanapanabik na mga adventures. Ang natatanging patutunguhan na ito ay nag-aalok ng isang kaakit-akit na timpla ng tahimik na natural na kagandahan, swimming pool, at komportableng accommodations.
3. The Leonor Inland Resort at Adventure Park. Matatagpuan ito sa Purok 5, Barangay Communal Blangin, Davao City. Nagtatampok ang Adventure Park ng ilang mga kagiliw-giliw na tulad ng isang golf course, wave pool, outdoor swimming pool, panlabas na tennis court, amusement park, hotel, ATV, go-kart, zipline, restaurant, coffee shop, bar, lounge, cottages, dormitories, at marami pa. Ang Adventure Park na ito ay hindi lamang isang patutunguhan ng pakikipagsapalaran ngunit din isang perpektong lugar para sa lahat ng mga pag-andar ng korporasyon, bonding ng pamilya, panlipunan at pribadong pagtitipon. Ang resort ay hindi lamang isang patutunguhan ng pakikipagsapalaran kundi pati na rin isang perpektong lugar para sa lahat ng funksyon ng korporasyon o pagbonding ng pamilya. Nag-aalok din ito ang The Leonor ng maraming mga atraksyon. Hindi masayang ang iyong oras sa paligid ng lugar kasi maraming mga bagay na dapat gawin. Maaari kang gumawa ng pag-akyat sa dingding, maaari kang sumakay sa ATV, gawin ang Indiana Jones, ziplines, at tamasahin ang paglangoy sa wave pool at mayroon din silang iba't ibang mga rides. 2. Seven Seas Waterpark and Resort. Ang waterpark ay ang unang world-class pirate-themed waterpark in the Philippines. Itinatag noong 2017, ipinagmamalaki ng waterpark ang mga pasilidad ng state-of-the-art na may higit sa 12 kapanapanabik na mga slide, isang 5,000 square meter dual wave pool, 400 metro haba na lazy river, at marami pang mga family-friendly attractions and amenities. Matatagpuan ito sa munisipalidad ng Zone 1 Road, Opol, Misamis Oriental, ilang minuto lamang mula sa nakagaganyak na lungsod ng Cagayan de Oro. Kahit na sa mga unang taon nito, ang waterpark ay na-hailed bilang pinakamahusay na waterpark sa Mindanao. Ang atraksyon na may temang pirata na ito ay isang kamangha-manghang mga naghahanap ng kamangha-mangha na handa na maglingkod sa iyo ng isang masayang araw na puno ng aksyon. Ang Park's Wave Pool ay ginagaya ang karanasan sa karagatan, na nagpapahintulot sa mga bisita na tamasahin ang nakakapreskong tubig ng hindi umaalis sa lupa. Para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran, ang parke ay nagtatampok ng mga kapana-panabik na pagsakay na nangangako na makuha ang iyong adrenaline pumping.
Isa. Glorious Fantasyland. Ang adventure park na ito ay matatagpuan sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. Ang Dapitan ay hindi lamang tungkol sa pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, mayroon ding Gloria de Dapitan at Fantasyland, isang world-class commercial center and amusement theme park. Ang Glorious Fantasyland ay isa sa mga pinakamalaking theme park sa Pilipinas at isa pang Pride of Mindanao. Ang pinakamahusay na oras upang bisitahin dito ay sa gabi, masisiyahan ka sa kung ano ang nasa loob sa adventure park. Ang kapana-panabik na amusement theme park rides ay kasama ang Swinger, Train Ride, Kiddie Ride, Telecombat, Carousel, Inside Apollo, Teacup Rides, World of War, Fight Shark, Happy Journey, The Galleon Ship at marami pa. Mayroon ding mga lugar ng merienda at mga tindahan ng souvenirs sa loob. Ang Gloria Fantasyland ay tumatakbo mula noong May 2009 at ang paglago ng mga turista mula noon ay lalong dumarami.